Good morning! Good morning Riyadh, Saudi Arabia. At ngayon ay araw ulit ng Sabado. <laughs> At uh, pupunta tayo sa Batha at para umalengke at kung ano-ano pa, no? Ang lugar kung saan tayo madalas na uh, namamalengke dito, madalas sa ating mga kababayan pupunta rito tuwing sahod. Um, for sure, hindi na masyadong maraming tao ngayon dahil uh, Sabado na. Pero kahapon daw, nako po, sobrang dami ng tao sa Batha dahil po kahapon ay katapusan, katapusan ng Nobyembre. So ayun guys, um, samahan nyo ako at uh, ipapasyal ko kayo ulit sa Batha, or this will be the first time na makikita nyo dito sa vlog ko dito sa YouTube yung Batha. Ito yung tinatawag nila na parang um, Divisoria dito sa Saudi Arabia. Guys, uh, nandito na tayo sa paligid ng uh, Batha. Ayan. Ito na po yung uh, paligid ng Batha dito sa Saudi Arabia. Maraming mga paggawaan ng mga sasakyan. Oops, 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 oops. So, nandito na nga tayo. Uh, humahanap na lang tayo ng parking lot para makapag-park tayo. Hindi ko ina-expect pero ang dami pala mga <laughs> dami rin pala mga tao ngayon. Saturday. Talagang para kang nasa Divisoria. <laughs> Yan, bumper to bumper. Makikita rito ng mga iba't ibang lahi. Hindi lang po mga Pilipino, nandito rin mga Indonesian, Pakistan, Indian, mga ganun. So ayun guys, nandito na tayo sa, sa Batha. Kuya, magkano?
Seven real lang.
seven real? Sige, balik ako ah.
Ah, sige, sige.
Si kuya na nagbebenta ng taho. So ngayon ay hanap muna tayo ng makakainan at uh, wala pa tayong breakfast. Guys, nandito tayo sa bilihan ng mga pabango.
Etnin.
Eh, mga pabango na tingi-tingi dito. Ano? Pero, <laughs> ano mo tayo na makakainan? Punta tayo dito sa Villaggio.
Do you have Polo Red?
Polo red.
Yes.
Okay. P polo red, P polo blue, P polo green, P polo sport. Other polo red.
Which one? Ah, okay. Do you have the smaller one?
Small no sir, sorry.
That's the smallest?
Small.
Guys, dito, ang dami mga uh, nagbebenta ng mga ginto. Yan, oh. Halos sa um, magkakatabi sila. At sobrang dami ng mga Pilipino. Ito, uh, paakyat na tayo dito sa tinatawag nila na food court dito sa Villaggio. Oh. French. Lumipat tayo kasi parang mga normal na kainan lang din pala yung mga nandun. Uh, Jollibee, Pasalubong. So hanap tayo ng bago yung hindi pa natin nakakainan. So lilipat ako ng building. Ayun guys, meron akong nakitang bagong kainan na hindi ko pa siya nasusubukan. Ito yung Kainasal. So parang bagong bukas lang siya. I-serve na lang po ba? Thank you. So ayun guys, itatry natin yung inasal nila kung talaga nga bang best inasal.
So ngayon ko lang din siya makita or ngayon lang din ako nakapunta ulit dito sa Batha. At uh, sobrang dami na ng mga bukas na kainan ngayon. No? Kahit dun sa kabila yan, mga in, uh, inihaw din. So malalaman natin kung gaano nga ba kasarap yung mang inasal nila. Kainasal dito sa second floor. I think this is a second floor dito sa um, Nesto Mall. And guys, nan-, nandito na nga yung inasal na in-order natin. Mukhang masarap. Hindi ko alam kung ano to. Uh, parang chili oil siguro. Meron din tayong in-order na halo-halo. Uh, wait lang natin. Malasa. Malambot yung manok. Tama-tama. Gutom tayo. Guys, umorder din tayo ng halo-halo. Yan. twenty real. Ginoo. Umahigit, uh, siguro nasa two hundred fifty pesos <laughs> sa pera natin. Okay na rin. Merong ice cream sa ibabaw. <laughs> Ah, how much? How much?
How much? Two kilo fifteen riyal.
two kilo fifteen real.
Yes.
Right. So ayun guys, um, na usong-uso na nga, syukran, usong-uso na nga yung mga mais dito sa Saudi Arabia ngayon. Uh, parang season nila yung buwan na to, no? Guys, makikita nyo talaga yung sobrang traffic ngayon dito sa Batha, no? Kahit na araw na ng Sabado, pero ang dami pa rin namimili. Siguro ito na yung mga hindi nakapamili kahapon.
Ay, selfie يا maestro.
Aywa, kamada.
Dalawa kilo quince, tatlo twenty, apat ng diranta.
<laughs>
Walang pera. Mama is habibi.
So ayun guys, uh, dumadaan-daan tayo dito sa mga um, iba't ibang kalye dito sa sa Batha ngayon. At uh, para makita nyo rin kung ano bang, bakit nga ba sinabi na parang Divisoria ito dito sa Saudi Arabia. Naghahanap tayo ng A T M para makapag-withdraw uh, at makapagpagupit, pero parang naubos na ng mga <laughs> ng mga nag-withdraw kahapon. Tatlo ng A T M machine na yung napuntahan ko at walang mga laman. I'm good. Yes, sir. So, ayun guys, nandito naman tayo sa pa... It's parang nero na renovate ito. Oh, you know. Bago-bago. Polo red.
Polo red है ना? हाँ, polo red.
Yeah. Just give the small one.
Small है ना ten real.
ten real.
Ayo.
Uh, there's another one, yeah?
Other other है ना twenty real spray.
Spray? Mm, just give me the twenty real. Just fifteen. fifteen yam.
لا لا twenty real. Other
I came here before, fifteen real. Yeah, Sir G.
how many piece? How many?
Just one. But I already came here before. So yun guys, bibili natin siya ng fifteen real. That's water?
هذا alcohol mix ما في mix ما في spray تمام
Okay, okay, okay.
اه صدق. Polo red. What do you need about it?
Ah, ah, Sadiq. Come here, come.
Brother, gloves sa gurma.
Ah, sister. La gloves. No need pabango, sister. Ah. What is it? Lacoste, Lacoste, Lacoste.
<laughs> Sa Polo Red.
I need from Armani.
fifteen real.
Take video one.
Welcome, brother.
It's buy one take one set for three three lang.
<laughs>
What what the where this one? Uh, YouTube.
Yes. Say hi.
How are you? Hi.
<laughs>
This one Kabayan Suki.
Guys, nandito tayo sa bilihan ng mga camera dito sa Riyadh. Dito sa dito rin sa Batha, mga second hand actually ito mga to.
Be brand new, second hand.
Free, you have brand new? Oh yes, you have.
Yeah, this is all all brand new. This one, this is used.
Oh, it seems I. Do you have some protection for this?
Uh, for this?
No? Oh yeah.
No, no.
No, you don't have?
This is for GoPro.
Oh, this is for GoPro.
Yes.
Yeah, I'm looking for that one.
This one you can find.
Say hi.
Hi, brother. How are you?
Yeah. Thank you.
Welcome, welcome, bro.
Guys, ito yung tinatawag nila na electronics building dito sa Batha. So, marami kang makikita dito ng mga gadget, mga laptop, mga cameras, mga gitara din. Meron din dito. Guys, meron din tayo mga kababayan na nagbebenta rito ng mga kakanin at na kung ano ay baba. Balot? So, um, I think guys, dito ko na tatapusin yung video natin sa pamamasyal natin dito sa Batha, Saudi Arabia.